Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At Diyos na po ang gagabay sa inyo lahat at ipagkakaloob sa inyo siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share, pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa sakit na spiritual o physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon, dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag ipagyabang. At panatiling isapuso't isipan, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay orasyon sa kontra multo po. Sa mga naniniwala lang po dito po, sana po huwag niyong skip kung naniniwala po kayo. Kung mga halimbawa nakakaramdam po kayo ng mga kakaiba pong mga kuwan sa paligid at minsan po kung nakakakita po kayo ng multo, yung mga may pakiramdam po, malakas ang pakiramdam po, parang ang nakikita nyo po dito yung bigla po lang nawawala, yung parang nakatagilid po kayo, gano'n, may nararamdaman kayo dumadaan. Yun ang tinatawag na kwan po yun, multo po yun. I-share ko po sa inyo ang orasyon kontra multo, Hiwaga ng Pangasinan. Sa mga wala pong poder po, baguhan lamang po ay magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, sumasampalataya po. At sa mga may poder na po, kahit usalin na po ito isang beses lamang po. Pero yung mga kwan po ay usalin, magdasal po ng isang Ama Namin, yung wala pong poder, yung baguhan lamang po, na ibabahagi ko po ito ay magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, sumasampalataya. Isunod po yung orasyon ng tatlong beses po. Iusalin lamang po sa isip ng tatlong beses po at ipo sa dibdib ng tatlong beses po. Ito po yung napakabisa po ito sa kontra multo. Narito po ang orasyon. Jesus Egosum, Jesus Internum, Vicrum, Virgum, Pactum, ora pro nobis, Egosum. Amen. Jesus Egosum, Jesus Internum, Vicrum, Virgum, Pactum, ora pro nobis, Egosum. Amen. Jesus Egosum, Jesus Internum, Vicrum, Virgum, Pactum, ora pro nobis, Egosum. Amen. Narito po ang orasyon po.
Sa mga naniniwala lang po, mag-subscribe, mag-like and share. Pero yung hindi po naniniwala po dito sa aking mga binabahagi po ay skip nyo lang po. Ito po ay talagang subok na subok na po kontra multo po ito. Kahit saan man kayo pumunta na liblib na lugar, yung mga abandonadong mga bahay, mga kwan, mayroong kwan doon na mga bad spirit, may kwan po ito. Pwede rin po pang kontra sa masamang espiritu po ito. Sa mga laman lupa, kwan po, pwede rin po ito. Salo yung sa mga hindi nararating ng mga ibang tao, kwan po ay kakaramdam po kayo ng kakaiba na ibig sabihin po kung may nakaramdam po kayo ng tumatayo yung balahibo nyo, batok, at parang pinapawisan po kayo na hindi maintindihan yung pinapawisan kayo na kahit malamig pinapawisan kayo, mayroong kakaiba yun. Kaya isi-share ko po sa inyo para malaman po ninyo na may kwan po kayo, magagamit po kayo. Sa mga baguhan po, magdasal po ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Walda, Aba Ginoong Maria, Sumasampalataya, Luwalhati. Ay, sunod po ang orasyon po, tatlong beses po. At ipo sa dibdib. Pero yung mga may kwan na po, poder po, nagagamot na po, kung wala po kayong ganito po, ay kwan nyo na po. I-kwan nyo na po, isulat nyo na po. Para i-share nyo rin po sa iba. Dapat po ma-share nyo po sa iba to para alam nila na may kwan na po sila. Yung mas lalo yung mga matatakutin, mga tao, ganito, maganda po isaulo po nito. Dapat po ito ay maisaulo po ninyo para magagamit po ninyo. Sa mga matatakutin, yung kaluskos pa lang, eh, natatakot na po sila. Maganda po sila, maganda po itong gamitin po nila. Kwan po, kontra multo. Maraming maraming salamat po sa inyo at shout out pala sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ay po.